Ebanghelyo ngayong araw, January four, dalawang libo at dalawampu't apat, Juan one, thirty, a five hanggang forty-two. Kinabukasan ay muling tumayo si Juan, at ang dalawa sa kanyang mga alagad. At pagkakita kay Jesus na naglalakad, sinabi niya, Masdan ang Kordero ng Diyos. At narinig siya ng dalawang alagad na nagsasalita, at sumunod sila kay Jesus. At lumingon si Jesus, at nakita silang sumusunod sa kanya, ay sinabi sa kanila, Anong hinahanap niyo? Sino ang nagsabi sa kanya, Rabi, na ang ibig sabihin, kung ipaliwanag, Guro, saan ka naninirahan? Sinabi niya sa kanila, Halina at tingnan niyo. At sila'y nagsiparoon, at nakita kung saan siya, at sila'y nagsitahan na kasama niya sa araw na yaon, ngayoy may ikasampung oras na. At si Andres, na kapatid ni Simon Pedro, ay isa sa dalawang nakarinig tungkol kay Juan, at sumunod sa kanya. Una niyang nasumpungan ang kanyang kapatid na si Simon, at sinabi sa kanya, Natagpuan namin ang Mesiyas, na kung liliwanagin, ay ang Kristo. At dinala niya siya kay Jesus. At tumingin sa kanya si Jesus, ay nagsabi, Ikaw ay Simon na anak ni Jona, tatawagin kang Cefas, na kung liliwanagin ay Pedro. Minamahal na mga kapatid kay Kristo, ngayon habang nakikinig tayo sa mga salita ng banal na kasulatan, lahat tayo ay pinaalalahanan na si Kristo na ating Panginoon ang ating pokus at tamang direksyon sa buhay, at hindi lahat ng iba pang mga tukso at kasinungalingan sa ating paligid. Hindi tayo dapat madaling maimpluwensyahan ng maraming panggigipit ng mga makamundong bagay at mga bagay, at lahat ng mga attachment na maaaring mayroon tayo sa gayong mga bagay, na maaaring madaling humantong sa atin sa maling landas tungo sa ating pagbagsak at pagkawasak. Ito ang dahilan kung bakit lahat tayo ay dapat na laging ipaalala sa ating mga obligasyon kay Kristo na ating Panginoon. At gawin ang lahat ng ating makakaya upang sa lahat ng ating mga kilos at gawa ay lagi tayong lumakad sa banal na presensya ng Diyos at patuloy nating luwalhatiin ang Diyos sa pamamagitan ng ating